O mga kababayan, makibalita tayo dito sa isasagawang uh, rally ng uh, mga kapatid natin sa Iglesia Ni Cristo. Ano na ho ba ang uh, latest dito? Ito ho ba ay uh, matutuloy na? At uh, ano ang uh, kaukulang uh, detalye tungkol sa rally ho na isasagawa ng Iglesia Ni Cristo? Una ho ay uh, alamin natin ano ho ba ang uh, dahilan bakit uh, ang uh, Iglesia Ni Cristo ay magsasagawa ho ng uh, rally. No, nabalitaan nga ho natin yan noong mga nakaraang uh, araw pa na ipinalabas nga sa kanilang uh, programa sa Net twenty-five, uh, doon sa kanilang uh, saganang uh, mamamayan na programa. No? Ano ho ba ang uh, dahilan? Uh, ang isa ho sa dahilan ay uh, rally ho iyon para ho sa kapayapaan, ano, ng ating uh, bansa. Alam naman ho natin na nagkakaroon ho ng uh, sigalot o ng uh, hindi ho pagkakaunawaan o ng uh, away-away sa ating uh, mga politiko. No? Kabilang nga dito o involved ho dito ang uh, Office of the Vice President at ang uh, ating uh, lower house o ang uh, Kongreso. <clears throat> No? So yan ho yung uh, isa sa dahilan, rally ho para sa kapayapaan ng ating uh, bansa. At pangalawa ho ay para ito ay uh, uh, sumuporta dun ho sa posisyon ng uh, Pangulong uh, Marcos na huwag nang ituloy yung uh, impeachment laban kay uh, Vice President Sara Duterte. Bakit ho? Sapagkat wala naman hong mabuting maidudulot, no, sa ating uh, bansa o sa kanino mang mamamayang Pilipino kung matutuloy ho ang uh, impeachment laban kay uh, Vice President Sara Duterte. Ano, napakarami hong problema ng ating uh, bansa na dapat hong unahin ng mga namiminuno sa ating bansa kaysa ho pagtuunan nila ng pansin, pag-aksayahan ng panahon, ang uh, impeachment laban kay uh, Vice President Sara Duterte. Ano? So yan ang dalawang bagay na yan. Ang uh, dahilan, una, ito ho o ang rally ho ng Iglesia Ni Cristo ay para ho sa kapayapaan ng ating uh, bansa. Pangalawa ay uh, bilang pagsuporta sa posisyon ng Pangulong uh, Marcos na huwag nang ituloy ang impeachment complaint laban kay uh, Vice President Sara Duterte sapagkat wala ho itong maidudulot na mabuti sa bawat mamamayang Pilipino. Ano? At ang uh, latest na ho na balita na ating pong nalaman, ito ho o ang I N C Rally, Iglesia Ni Cristo Rally, ay isasagawa sa Enero thirteen o January thirteen, twenty twenty-five on next year.
Ano? So yun ho ang uh, uh, petsa nga itinakda. Antabayanan ho natin kung meron hong o magkakaroon ho ng pagbabago sa petsa na yan. At ito hong I N C rally ay isasagawa sa iba't ibang lugar ho sa Pilipinas. Nationwide. Ano ho? Nationwide ho ito. So hindi ho ito sa isang uh, lugar lamang isasagawa. Ito ho ay isasagawa nationwide. At uh, tandaan ho natin, baka ho hindi ho uh, batid ng nakararami, no? Para sa akin ho, yung tinatawag ho na X-Factor. No? Ano ho yung uh, X-Factor? No? Para sa akin ho, yun ho yung uh, pagsuporta ho ng iba't ibang uh, mga grupo, no? Dito nga sa gagawing uh, I N C rally. No? Sapagkat batid ho natin, no, na marami yung uh, grupo o organization ang uh, sumusuporta din ho sa pananaw o posisyon ng uh, Iglesia Ni Cristo tungkol ho sa dalawang bagay na nabanggit natin. Una, yung kapayapaan sa ating bansa. Pangalawa, yung, uh, yung uh, pagtutol sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Di baka humagulat na lang ang uh, marami, no? Uh, sa isasagawang rally na ito. No? At napakarami, napakarami ang uh, sumuporta dito. Ngayon, kung uh, yung mga grupo ho, ang mga organization ay uh, pwede ho kayong uh, dumalo mismo doon sa rally, ay hintayin ho natin kung ano ho ang uh, uh, magiging advice ng mga kinauukulan ng uh, Iglesia Ni Cristo o kinauukulan sa Iglesia Ni Cristo. No? At tungkol nga ho sa bagay na yan, ay uh, mag-react ho tayo dito sa video, no, care of uh, o courtesy of uh, Net twenty-five sa kanilang uh, programang Saganang Mamamayan na may kinalaman nga ho sa isasagawang uh, I N C rally, no, na isasagawa sa January thirteen, twenty twenty-five. Ito, panoorin ho natin.
Bansa.
Ayan.
Ito po naman, Camarines Norte, Kong, ha?
Mhm.
Ayan.
Kahit may shear line, umuulan ano.
Oo.
Mm, tuloy pa rin ah. Mm.
Ayan. Ilan, ilan pa lamang po yan. Oh. Ah, ito naman ay Camarines Sur, kabilang banda naman ng Camarines. Ayan. Oh.
Iba't ibang lokal.
Opo.
Mm.
Ayan.
Ayan yung sinasabi mo, Jen.
Ayun na, yung sa amin. Ay, salamat.
Oo, yung lugar ninyo.
Makakauwi na ako ng mapayapa sa lugar namin, Kong.
Oo.
Marami na pong pagbabanta sa akin dun eh.
Oo, kasi ayaw, ay, hindi pinapakita yung video, ang tagal na eh.
<laughs> Oh, ayan, oh. Doña Faustina Housing.
Oo, oo. Pa parang kilala ko yung harap ng kapilya na yan dyan.
Ayan.
Opo, opo. Lagi kayo dyan.
Ah.
<laughs>
Oh, alam ko kung saan ako pumaparada dyan eh. Ano?
Opo, oo, sabi ko sa akin eh, Jen, pagka hindi mo pa pinakita sa araw na ito, binababalaan ka na namin, hindi ka na namin papapasukin dito.
Oo. Wala na.
Ayun, oh, yun, okay na po ako ha.
Ayan, sa Laguna.
Mga taga Doña Faustina.
Nakabawi ka na.
Opo, opo. Oh, ito naman, mga taga Laguna.
Mm-mm.
Oh.
Iba't ibang lugar sa Laguna yan. Mm-mm.
Nako, talaga naman, oh. Marami din po, oh.
Ilocos Norte.
Ilocos Norte naman.
Mm-mm.
Mm. Ah, tuloy-tuloy po yung pag paghanda, ha.
Ayan, Mabalacat, Pampanga.
Ayan. Sa may bahagi po ng Pampanga North.
Mm. Nueva Ecija.
Oh.
Yan po yung kung pinakikita natin sa kanila yung pagkatapos ng pulong. Ha? Kasi bawal, alam niyo naman, <clears throat> bawal ang cellphone sa loob ng kapilya, di ho ba? Mm-hmm. Kaya ipinakikita natin, ayan, at saka yung naglalabasan na po sila. Oriental Mindoro. Ayan, oho.
May nagtatanong na nga dyan eh. Parang may, parang may konting...
Opo. Ito pala kong Templo Central. Oh.
Ay, yung
Magag- magagalit sa
Ayan.
sinasabi natin. Oo.
atin ng, uh, at least kayo mahaba-haba na.
Oo.
Ayan.
Uh, Veterans Village one.
Veterans. Two.
Ano daw ang purpose ng, uh, ano daw ang purpose?
Village two. Opo. Ang atin pong purpose ay para sa kapayapaan, Kong. Mm-hmm. Ito pong uh, rally na ito na isasagawa ng Iglesia Ni Cristo, Kong.
Mm-hmm.
Mm. At saka para suportahan po ang paninindigan ng Pangulong Bongbong, ang kanyang opinion na no to impeachment.
Oo, dahil walang kahihinatnan nito.
Oho. Eh, opo.
Oo. Matatali ang oras na mga mambabatas at walang mm. ibubunga mabuti kahit sa isang Pilipino man lang. Di ba?
Oho.
Sayang daw oras eh.
May mga kumalat po mga pictures at larawan, ang, ginan ang nilagay, yun daw rally ng Iglesia Ni Cristo against injustice.
Mm-mm. Oo.
Wala po ako narinig na ganun, Kong.
Oo. Oo.
Mukhang may lumabas lang po sa mga pictures, mga video.
May mga gumagawa, ano? Mm-mm.
Opo, ang Iglesia Ni Cristo daw po, kaya magkakaroon ng rally against injustice. Mm-hmm. Hindi po. Ang amin pong rally, gaya po ng aming binabanggit, ay para po sa kapayapaan at kapakanan po ng ating bansa at para uh, sang-ayunan po, suporta ng opinyon ng Pangulong Bongbong na no to impeachment.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Opo, wag, wag niyong ililihis kasi baka parang inililihis eh. <laughs> Oo.
O di kanya, hindi kinakampi nyo ay kasi V P Sara, sabi gano'n.
Ayun nga sabi nila, pero teka lang.
Pero kinakampihan din natin si B B M.
Opo.
Mm-hmm.
<laughs> dapat da, dapat nilang maunawa na kinakampihan natin dito yung kapayapaan ng bansa, Kong.
Yes. O kasi nagkasunod
At ang
Ayun, dalawang bagay ho yung kukomentuhan natin o bibigyan natin ng uh, reaction dito, no? Sa pinlay ho natin na bahagi ng uh, uh, video na ito. Ano, una, nakita nyo ho, napakarami ho ng uh, kaanib sa Iglesia Ni Cristo ang uh, dumadalo sa kanilang uh, isinasagawang uh, uh, mga pagpupulong, no? Ay sigurado ho sila ay nananalangin ho dyan sa loob ng kanilang uh, kapilya o bahay sambahan. Ano? Uh, ang layunin ho, no, ng rally, gaya ho ng binanggit, ay para ho sa kapayapaan. Hindi ho dahil sa injustice. Ano? Wala hong uh, pinag-uusapan na ang dahilan kaya mag-rally ang I N C dahil sa injustice. Mali ho iyon. Ano? Ang dahilan ho ng rally isasagawa, una, ay para ho sa kapayapaan ng ating bansa. Pangalawa ho nga nais nating uh, uh, komentuhan ho dito sa pinlay ho natin na video, gaya ho ng nabanggit ko, napakarami ho ng uh, uh, dadalo sa rally ho na iyan. Ano? Pero tandaan ho natin, Ang Iglesia Ni Cristo hindi naman ho miyembro ng majority, no, ng uh, reliyon. Meaning, hindi ho ito isang reliyon na may pinakamaraming bilang ng kaanib. Sa katunayan ng Iglesia Ni Cristo ay miyembro ho ng minority ng reliyon dito sa ating bansa. Nakokonti lang naman ho ang miyembro ng Iglesia Ni Cristo. Meron ho tayong mga ganyang komento na naririnig. Pero, pero, tatandaan ho ninyo, ang Iglesia Ni Cristo ho, ano, nagkakaisa. Meron ho silang pagkakaisa na yan ho yung hindi ho kayang tapatan o kayang tularan ng ibang mga relihiyon. Nandoon ho ang lakas ng Iglesia Ni Cristo sa kanilang pagkakaisa. Kahit gaano karami ang miyembro ng isang relihiyon, kung hindi ho nagkakaisa, ay hindi ho nila makakamtan kung ano man ho yung nais nilang mangyari. Pero ang Iglesia Ni Cristo, dahil ho sa sila ay nagkakaisa, ay malaki ho ang malaki ho ang uh, pagkakataon nila, malaki ang tsansa na kanila hong makamtan kung ano man ho ang kanilang uh, nais na mangyari. Sapagkat sila ho ay merong pagkakaisa, sila ay nagkakaisa.
Ano, yan ho ang uh, isa sa ng Iglesia Ni Cristo na
katangian ng pilit ho, no? O nais na tularan din ng ibang uh, mga, relihiyon.
mga
Okay, so yun ho yung
mga obserbasyon natin.
Ayan, so tuloy-tuloy ho ang uh,
kanilang uh,
preparasyon, tuloy-tuloy ang uh, paghahanda ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo. No? So, antabayanan ho natin ang uh, susunod pang mga uh, kaganapan tungkol ho sa paghahanda na ito ng uh, Iglesia Ni Cristo sa kanilang isasagawang uh, malakihang uh, rally o nationwide na rally sa January thirteen, twenty
twenty-five.
No? At ang uh, isa pa ho sa obserbasyon ho natin sa Iglesia Ni Cristo, itong mga tao na to ay uh, tahimik lang naman yan sila. Sasamba sila Huwebes, Linggo. Pagkatapos, uuwi sa kanilang tahanan. No? Yung mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, maayos naman sila makitungo. Maayos naman sila makipagkapwa-tao. At marunong din naman sila makisama.
No?
At uh, generally speaking, ang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, ulit ho, generally speaking, ang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, mababait naman ho. No? Mababait silang kasama, mababait silang kaibigan, at marunong ho silang makipagkapwa-tao.
Ano, isa ho yan sa, o ilan ho yan sa mga katangian ho na napaka-common ho sa mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Kaya sa kanilang uh, isasagawang uh, uh, rally sa January thirteen, mag-antabay ho tayo sa mga susunod na mga balita o mga updates tungkol ho dito.
Ano, kaya
No? At uh, yun yung mga nagtatanong kung sila ay maaari ho uh, dumalo.
na
Physically ay uh, magpunta sila doon sa mga dako o mga sites na paggaganapan ho ng rally ay mag-antabay ho kayo ng advice mula ho sa pamunuan o mga otoridad ho ng Iglesia Ni Cristo. And kung kayo ho ay nakaabot sa bahaging ito ng video ito, huwag pong kalimutang uh, mag-like at mag-subscribe ho para ho sa pagsuporta sa channel ho natin na ito. Maraming salamat.